Hi! Good afternoon! Welcome to my vlog. For today's video, magluluto lang po ako ng ginataang mais na may malagkit. Ito po ay request ng aking anak para sa aming merienda mamaya. Kumusta na po kayo mga inday? Namiss ko po kayo. Hindi po ako medyo matagal po ako hindi nakapag-vlog kasi po medyo busy ako sa aking tindahan noong December. Tapos itong nakaraang linggo, marami rin po kaming nilalakad na marami kaming inaasikaso. Kaya ito, back to normal na naman po tayo. Mag-vlog na po ako lagi. So ipapakita ko lang po sa inyo ang aking mga ingredients. Meron po akong dalawang mais, kalahating kilo ng malagkit, at ito po ay hinugasan ko na ng 3 beses. Mas mainam po kung nakababad po ito ng magdamag para mabilis po lumambot. Mayroon din po akong 1/4 na asukal, pero kung depende po yan mamaya, kung medyo matabang, dadagdagan ko na lang po. Akong pangalawang piga ng gata. Ito po ay unang piga ng gata. Bali, 2 piraso lang po itong aking niyog. Gagayatin lang din po natin itong ating mais. Pwede rin po kayong gumamit na nakalata na, yung bibilhin mo sa grocery. Binili ko lang po ito sa palengke kanina, 20 pesos isang piraso. Ay, tapon. Ayan po, 2 piraso po ito. Ilalagay ko na po dito sa kaldero itong ating malagkit.
Tapos, itong pangalawang piga, ilalagay ko na po dito. Ito po yung gagamitin natin pangpalambot ng malagkit. Tapos, ilalagay ko na rin po itong ating sugar. Isusunod po natin paglagay itong ating mais. Yan, ilalagay na po natin itong ating mais. Nakalimutan ko po kasing gayatin kanina bago ako nag-start. Next, isasalang na natin to sa apoy. Ayan po, nakasalang na po ang ating kaldero. Bubuksan lang po natin yung apoy. Kailangan po, medium to low heat lang po ang ating apoy. Ayan po. Kailangan po lagi nating halo-haloin para hindi po masunog yung ilalim. Tsaka mas maganda po kung may langka. Kaso nakalimutan ko talagang bumili ng langka kanina sa palengke. Hindi ko talaga naisip. Mas masarap po kasi pag may langka dahil na para mas lalong bumango. Mabango na po siya. Yan, medyo malambot na po yung mais. Saka napakalapot po. Kasi hindi ko po siya hinaluan ng bigas. Purong ano yan, malagkit. Ngayon, ilalagay ko na itong ating unang piga ng gata o coconut cream.
Tapos titikman natin mamaya kung tama lang yung tamis. Kasi 1/4 lang yung nilalagay ko. Tinatansya ko muna kasi mahirap na pag sobrang tamis. Ayan po. Luto na siya. Pwede na natin ilagay sa serving plate. Patay na natin ang apoy. Ayan na po, luto na po ang aking ginataang mais na may malagkit. Tamang-tama lang po ang kanyang tamis at napakalapot po niya at napakabango. Talagang nagugustuhan ng aking anak na babae dahil ito po ang request niya. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo kapag may bago akong upload na video. Yun lamang po. Maraming salamat. Bye. God bless.